Dolly and Friends!
Doctor Panda, here I am. I have stomachache, help me please. Does it hurt? Yes, a lot. Better now. Thank you, Doc. Doctor Panda, here I am. I have bruise, help me please. Does it hurt? Yes, a lot. Better now. Thank you, Doc. Doctor Panda, here I am. I have burn. Ouch, ouch, ouch. Does it hurt? Yes, a lot. Better now. Thank you, Doc.
Oh no! Ang pwesto ng sorbetes ni Panda ay ninakawan. Si Panda, Dolly at Tommy ay naglaro bilang mga cowboy. Si Dolly ang sheriff, Binaril niya ang kriminal na si Tommy na nagnakaw ng lahat ng sorbetes. Ano ito? Ang inflatable na kabayo ni Tommy ay nawala ng hangin. Sino ang kumuha ng sorbetes? Si Indian Thorny pala. Ito na yung kumain ng lahat ng sorbetes. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Si Dolly na sheriff ay huhulihin ng kriminal na si Tommy. Pero ano ito? Tumatawag si Panda ng tulong. Iligtas niyo ako! Kinuha ni Thorny na Indian si Panda. Ayan na! Ang Indian ay nahuli ni Dolly na sheriff at ang matapang na Tommy ay nailigtas si Panda. Salamat, Tommy! Oh, mukhang nakatakas si Thorny na Indian.
Tommy, Tommy,
Yes, police.
playing with fire.
No police.
Is it safe?
No police.
Keep away.
Promise this.
Tommy, Tommy,
Yes, police.
teasing sharks.
No police.
Is it safe?
No police.
Keep away.
Promise this.
Tommy, Tommy,
Yes, police.
climbing high.
No police.
Is it safe?
No police.
Keep away.
Promise this.
Si Nanay, Dolly at Tommy ay naglalakad sa tindahan. Ang mga magkaibigan ay may balak na masama. Mukhang nagpasya si Johnny na pulis na magpahinga ng kaunti at umupo sa isang upuan. Ano ang tunog na iyon? Oh no! Mga multo! Oh oh! Isang kalansay! Phew! Sina Dolly at Tommy lang pala. Tinakot mo ang kapatid mo. Mukhang hindi nasisiyahan si Johnny na pulis. Takbo! Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera.
Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy nang walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh, sa tingin ko ay pulis iyon. Oops! Nalaglag ni Panda ang candy. Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan.
Hmm?
Humingi ng laruang multo si Dolly.
Hmm. Hmm.
At isang kabayo.
Hmm.
At isang snowman.
Hmm.
At isang kalansay para magbuot.
Hmm. Hmm.
Oh, mangkukulam yan!
Oh?
Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila. Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Iyan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse! Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes. Kinokolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa.
Oo, isang multong puzzle! Oh no! Parang buhay ito! Takbo! Dumating sina Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala. Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. Haha! Isang laruan. Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis. Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano yun? Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka!
Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Si Dolly at Tommy ay nasa bilangguan. Paano makalabas? Si Johnny na pulis ay nakatulog. Ito na ang pagkakataon mo. Oh no! Nahulog ang mga susi at nagising si Johnny na pulis. Pumasok si Panda. Mukhang sinusubukan niyang mang-abala kay Johnny na pulis. Kinuha ng mga magkaibigan ang mga susi at tumakbo palayo. Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho papalayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis. Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon, naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oo, oh, bilisan mga bata! Pinasakay ni Dolly si Panda sa isang kariton. At nakisakay din si Panda kay Dolly sa kariton. Bakit huminto ang kariton? Wow! Isang bag ng mga regalo. Nakakatawang kuneho. Oh no! Nakuha ni Tommy ang bag. Umiyak ang mga batang babae. Dumating ang pulis na si Johnny para mag-imbestiga. Grabe ang habulan. Yay! Nagawa ni Johnny na pigilan si Tommy na bully.
Si Baby Dragon, Dolly at Panda ay tumatakbo sa paligid ng tindahan. Biglang nakita ni Dolly ang Wheel of Fortune at pinaikot ito. Nakakuha siya ng bola. Napakaraming bola! Sa pagkakataong ito, nalaglag ang ilang laruang kabayo. Pero mukhang hindi gusto ni Dragon ang laruang ito at muling iniikot ang gulong. Oh no! Nahulog ang mga ahas sa Wheel of Fortune! Mag-ingat! Oh oh! Mga multo ito! Biglang dumating ang mangkukulam. Mukhang ito ang kanyang ideya. Naglalaro ang mga bata sa tindahan. Pumunta si Dolly sa isang lugar. Wow! Mga trampoline! Halika! At nasaan si Tommy? Oh no! Tumalon si Tommy ng napakataas kaya naipit siya. Sinubukan ni Dolly na hilahin ang kanyang kapatid pero hindi ito umubra. Pagkatapos ay hinila din siya ni Panda pababa at sa wakas ay nahatak ng mga batang babae si Tommy. Oh no! Si Johnny na pulis! Mukhang galit siya. Takbo, dali!
Oh. Wow. Wow.
You need a diaper, you need a diaper. Yes, yes, you need a diaper. Go to a toilet, go to a toilet. Yes, yes, go to a We need a ladder. We need a ladder. Yes, yes, we need a ladder. Go to the party, go to the party. Yes, yes, go to the party.
Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo. Splish, splash, naglalaro si Tommy. Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din. At pati si Tatay. Nakalock ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng T V. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda.
Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy. Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny. Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly.
Dumating si tatay at kinuha lahat.
Huh?
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain.